So magandang umaga po sa atin. No? Luzon, Visayas, Mindanao. Isa sa mga tangan natin ang Tres Pico Roma. Ayan. So ano ba ang pinagkaiba ng galing sa online, galing sa mga tindahan? No? Yung galing po sa tindahan, hindi, wala pa po bisa yan. Pero yung galing dito, mayroong konsagrasyon at pagbinyag. Iba din yung pagbasbas. Ang pagbasbas ay gumagana lang bilang proteksyon, pero kung mayroong konsagrasyon at pagbinyag, magagamit po ito sa gamutan. Ito yung Tres Pico Roma ring, Tres Pico. So ito na lang yung tinatawag na medium, no? So ito yung malaki. Kabilang sa mga tinatangan natin sa gamutan bilang proteksyon, ito rin ang kalimitan gamit ng mga antingero. Ang kinagandaan nito, mayroong konsagrasyon at pagbinyag at may kasamang dasal kung paano magsimula bilang isang manggamot at antingero. So, yun po ang pinagkaiba ng galing sa tindahan, mga online, at galing dito sa location natin, no? Dahil ito, magagamit mo, magagamit natin sa gamutan. Kasi mayroong konsagrasyon at pagbinyag. Marami akong nakita na, <laughs> ayun, pinapakita lang pero wala naman talagang bisa. Mas mainam na may kasamang dasal kung paano magsimula bilang isang manggamot at antingero.